Oh, nakikita nyo naman, naghahanda ako. Kasi nga 'di ba mayroon akong bisita. Ang demand ng bisita ko, gusto nila tratuhin ko silang bisita. Kaya ayan, kailangan ko mamalengke para bumili ng papaya kasi ihahalo ko yan sa iluluto kong tinolang manok. Kasi yun yung talagang medyo familiar ako sa luto na yun. Basta mga basic naman na pagkain, kayang-kaya kong lutuin. Huwag lang yung mga masasarsa na pagkain. Yung mga hinahanda sa kasal, hinahanda sa party, mayan, di ko na kayang lutuin. Pero pag mga basic na mga ulam lang, alam na alam ko yan. Kasi hindi naman po pwede na wala tayong alam pagdating sa pagluluto. Kasi lahat naman ng tao gusto yung masarap na pagkain at iba talaga ang lutong bahay. Kagaya ng binibili mo dyan sa labas, di ba? Ang daming kulang. Pag kinain mo, ang daming kulang. Kahit nga munggo eh. Nakikita mo, puro munggo. Di ba? Eh ito, kita mo naman. Di ba? Imbis na yung ihahalo natin dyan is sayote. Di ba? Papaya. Oh. Kasi papaya yan ang pamprobinsya, eh, no? Yan ang hinahalo talaga sa manok kapag magluluto ka. Kaya ayan nga lang, matrabaho kasi ganun talaga eh. Pag gusto mong tratuhin bisita yung mga kaibigan mo at nagdidima na ngayon, hindi kagaya noon. Pag dumating sila, walang pakialam. Eh ngayon, hindi na ganun. Kailangan daw may effort na. Ipaghahanda mo sila ng masarap na pagkain. Di ba? Hindi yung bibili-bili ka na lang. Eh parang wala rin nangyari kasi yung mga biling pagkain naman, nakakain naman nila yan eh. Di ba? Eh yung luto mo, bibihira lang nilang makain yan. Siyempre, pag nagawa ko na yan, natapos yan, sure ball na masarap talaga yan. Diba? Actually, nung naluto nga yan, eh, gustong-gusto nila eh. No? Sarap na sarap nga sila sa luto ko eh. Eh kasi hindi ko tinitipid ng mga kung anong mga dapat ilagay ng mga ingredients dyan. Kagaya niyang sibuyas na yan, tinambakan ko ng maraming sibuyas. Diba? Punong-puno, tinambakan ko ng maraming yung pampawala ng langsa ng manok. Diba? Eh kailangan mawawala yung amoy ng manok dyan. Kaya kailangan marami talaga kang ilalagay na ingredients dyan. Kompleto talaga. Para naman mag-enjoy yung bisita mo, masarapan naman sila, di ba? Ayan nga lang, medyo mahirap magbalat. Pero kaya yung cutting ko dyan ng mga ano, ng sibuyas, malalaki. Kasi ayokong maliliit. Pag maliliit kasi, nakakaiyak na yan eh. Tatalsik sa mata mo yan, nakakaiyak. Kaya ang ginagawa ko dyan, pag hiniwa ko yan, dalawa o tatlong cut lang yan eh.
Tapos yun ay itatambak ko doon sa ano, sa lulutuin ko. O, di ba matrabaho, ganun talaga pag mag-i-effort ka. Walang hindi lang salita, kailangan talaga gawa, ganyan, no? Mahirap yung puro salita lang eh. Tapos wala namang ginagawa. Mas maganda na siguro yung wala kang sinasabi, at least marami kang ginagawa. O ayan, di ba? Nililigpit ko kaagad kasi mahirap makalat. Baka pagdating nila eh, masarap nga yung kinain nila eh, yung inabutan naman nila eh, gubat, di ba? Salamat sa panonood.